Okay, good day mga lods. Maulang umaga sa ating lahat. Ano, ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano ikabit itong ano, no, interrupter relay at saka itong 4-pin relay, no, sa switch ng sa dual horn natin, no. Ito, no. 4-pin lang siya mga lods. Ito, no. Ito 30, itong 85, itong 86 at itong 87. So bali itong ano, no, itong 86 na to at saka itong 85, coil ito, no, kailangan pasukan ng negative tsaka positive, ano, para mag-trigger gumana itong 87 natin, no. Ito naman, dito naman sa interrupter relay, itong negative na to, katapat nito, ito itong yellow din na ito, negative. Itong katapat naman ng isang yellow na to, positive, ano, to. So kabit natin mga lods, turo ko sa inyo. Okay, simulan natin dito, no. Simula tayo dito sa 4-pin relay natin. Dito sa 4-pin relay, no, ang normally open, no, ito, no, normally open. Ikakabit natin itong tri-switch natin, ano, itong tri-switch. Pwede din na ano, no, halo switch. Itong tri-switch, itong ano niya, no. Itong common ng tri-switch, itong brown na to, no. Itong common na to, kakabit natin dito sa normally, yan, normally open, ano. Yan, ganyan siya mga lods. So bali ito, no. Tapos itong 85, itong 85 niya sa ground natin ilalagay, na. Ito, no, itong 85 sa ground. So bali kakabit natin to sa ground. Kaya lagyan natin ng ano, no. Okay, ito, no. Lagyan natin ng wire para sa ground, no? Para sa ground. Sama na natin dito mga lods, pulupot natin. Yan, para sa ground niya na. Yan. Na. Kasi ito, no, sa ano natin, dual horn natin, yung isang busina at saka isa pang busina, pagsamahin natin yung positive tsaka negative, ano. So ganito, no. Itong negative niya, itong positive niya, no. So bali itong positive niya ng dual horn natin, kakabit natin dito sa interrupter relay, ano. Dito sa positive, ano. Ito, ano. Dito natin ikakabit sa positive ng interrupter relay.
Doon sa output niya mga lods, output para sa ano to, interrupter relay na. Itong isang negative pwede na natin hindi gamitin to eh. Na ganyan, ayan yan. Tapos no, itong isang positive ikakabit naman natin dito sa isang ano no, sa isang paa ng ano, isang paa ng tri-switch natin ano. Diyan, kakabit natin naman diyan. Yan. Yan mga lods, ano, ito no, isang paa ng tri-switch ito no. Ito. Itong positive niya no. Dahil dito kukuha yan ng ano eh. Dito na kukuha ng source no, papunta dito galing ng relay ano. Lalabas siya rito. So bali ganyan no mga lods. Tapos itong ano na yan no, itong negative, connect din natin to sa ground. Dagdagan natin ng wire. Ground to no. Kabit natin sa ground siya. Pwedeng body ground ano, tapos o kaya pwedeng direkta sa battery no. Ayan, kabit natin dito no, sa ground, sama natin dito sa ground niya no. Yan, yan, ground no. Then dito sa ano no, sa dito tayo sa number 30 ng 4-pin relay natin no. Rekta natin to sa battery no, na meron siyang fuse na 15 amperes to no. May fuse siya 15 amperes. Direktang battery to. Positive ano. Tapos itong ano no, itong switch natin ng ano, itong switch ng push button natin is sa positive trigger ano. Gaya ng mga Honda, ayan. Honda China Bike, positive trigger yan. Dito natin siya ikakabit sa 86 na. Siya magti-trigger ng ano natin eh. Busina natin no. Tapos itong ano no, itong isang paa ng switch natin, dugtungan muna natin. Aha. Itong isang paa ng switch, maiksi. Dugtungan natin ano, maiksi eh. Kakabit naman natin itong isang paa ng switch na to dito sa ano, no, sa stock horn natin, ano. Itong isang paa ng switch, ano, itong positive din to. Yun sa dulo, no, dulo-dulo to eh, ng tri-switch natin. Yan. So ganyan siya mga lods, ano. Yan. Ganyan lang siya, okay na yan. Ganyan ang ano niyan, setup niyan. So bali sana nasundan ninyo, no. Okay, testingin natin. Na, testingin natin. Op, on muna natin tong ano, no, ignition. Ano? Stock horn. Stock horn yan mga lods. So bali pag ano, nakapindot siya, stock horn. Ngayon pag pinindot ulit natin para sa dual horn, na meron siyang interrupter relay, no? Pakinggan nyo, no? Yan, medyo malakas, sakit sa tenga eh, pero yan yun. Na, ito yung interrupter relay. Yan. Pwede ring, yan, ganyan busina, pwede ring dire-diretso, no? Yung putol-putol pala. O, yan lang mga lods, sana nasubaybayan ninyo, no? Nasundan nyo. Pero huwag kayo mag-alala, gagawa ako ng diagram para riyan. Balikan ko kayo, ano. Okay mga lods, ito na, no? Ito na yung ginawa kong diagram para dyan sa loud horn natin. So bali may dagdag nga pala ako, no? Kung gusto ninyo ng ano, wait. Kung gusto ninyong maglagay ng passing, ano, na meron siyang interrupter relay, ano. Ito, no, itong galing na interrupter relay papunta dito sa ano, no, sa positive ng loud horn natin, ano. Magtap ka riyan, no? Basta galing ano, pagitan ng ano, no, ng interrupter relay tsaka itong ano, no, pwede mo rin siyang dito itap eh. So bali ito, no, magtatap ka rito. Tapos dadaan sa diode, ano, meron siyang diode. Yung marking ng diode palabas, ano, papuntang MDL ng mini driving light. Yan, ano. Para sa passing to mga lods, ha, passing ng mini driving light. So bali gawin natin mga lods para hindi ano, hindi kayo malito, no. Yeah, okay mga lods, ito. Meron ako ditong ginawa na na ano, no, na diode. Medyo 2 amperes lang to, okay na to. Kaya kung nakikita ninyo, no, itong may marking na to. To. Yung doon walang marking, no. Ito may marking. Papunta ito dito sa mini driving light natin, ano, itong may marking na to. Itong walang marking, papunta dun sa ano, no, sa busina natin, ano, sa loud horn. So ganito, no, kabit natin.
Ito yung sinasabi ko mga lods, ano. Ito, ano. Ito. Itong positive, no? Positive galing doon. Positive tapat. Itong sa loud horn natin, ano. Dito natin siya ikakabit. No? Okay. Dito natin, ito, no, naikabit ko na dito sa ano natin, no, sa ano natin, mini driving light, ano. Bahala kayo kung sa high nyo gustong i-passing, ano, o sa low. Kung anong kulay man yan, kayo nang bahala. Ito, no, ito, no. Ito. Ito, no, yung may marking papunta rito sa mini driving light natin, ano, dito. So bali ito, no, kabit natin dito. Dito sa may positive, no, positive ng loud horn natin. Yan. Positive ng loud horn. So bali ganyan lang mga lods. Isang diode lang katapat niyan. Na testingin natin, ano. Medyo lakas eh. Yun. Ito naman ninyo, ano, nagpapasing siya mga lods. Okay. Ganyan lang mga lods. Sana nasundan nyo, no. Tsaka yung diagram, paki-screenshot na lang ninyo. Ito ulit, baka hindi nyo pa na-screenshot. So bali yan, ano. Paki-screenshot ninyo, no. Ito yung diode niya, no. Ito yung diode papuntang mini driving light. Nagtap tayo dito, no. Tap tayo dito sa positive ng busina, no, ng ano natin, loud horn, no. Ito yon. So ganyan lang mga lods, paki-screenshot. Okay, hanggang dito na lang muna, no, hanggang sa susunod na video natin. Maraming salamat mga lods at God bless sa ating lahat.